Parang gusto ko sa'yo, Maco, paano ba yung mga pag-iyak-iyak na yan?
<chuckles>
<laughs>
Ah, mahabang ano yan, mahabang workshop yan, sa leveling.
Sa'kin. Ah, may leveling yon.
Hmm. 'Pag gusto mo sa kaliwang mata yung luha, meron din.
Oo. May ganon! Marami sa atin ang humahanga sa mga artist. Iba-iba ang dahilan. Merong dahil sa kanyang talents or abilities at yung iba naman ay nagiging fans ng isang artist dahil sa kanyang anyo o physical appearance. Some called influencers are admired because of their wealth and lifestyle. Dahil sa kanilang popularity with their fans, malaki ang impluwensya nila sa publiko at sa ating lipunan. Many of them serve as models to the point na some of their fans even try to look like their idols. Sadly, kahit sila ay tinitingala ng marami, not all serve as good role models. Pero sa episode na ito, makikilala natin ang isang artist na nakakahanga hindi lamang sa kanyang husay sa kanyang larangan. Let's discover what makes this artist kakaiba. Friends, let's all welcome our guest, Maco Barredo.
Ibang buhay dahil kakaiba ka.
Hi, Maco! Welcome to Kakaiba Ka!
Hello, Sweden. Grabe naman yung ano, yung introduction.
So, Maco, you are an actor, a director, at meron kang sariling production company. Grabe. Listening to myself say those words, it sounds very bigatin, pero tinitingnan kita, very bagets pa ang itsura mo. How young are you, Maco?
Ah, thirty.
Can you tell us how your career started? Saka paano mo na-achieve lahat yun?
Hilig ko po talaga ang arts at theater and of course film. Yung course ko po before is Technical Theater sa De La Salle College of Saint Benilde, batch twenty thirteen. So nagsimula po ako noong twenty thirteen pagkatapos ng aking graduation from college. Lumabas po ako sa Walang Tulugan sa G M A seven. Kasama ko po doon ang mga bigating artista ngayon, katulad nila Sanya Lopez, Ken Chan, Jak Roberto, ayan, mga popular names, no? Nagkaroon din ako ng, ah, experience sa teatro through PETA, ano? And sa Silver Stage, formerly Villa Teatro, kung saan nagtatanghal po kami ng mga plays para sa mga estudyante. And sa movies, sa movies naman, ah, may mga roles ako sa mga indie films tulad ng, ah, M N L one four three and Esoterica Maynila.
Maco, grabe, nakakabilib yung achievements mo. Parang you mentioned all the giant mainstream networks. You mentioned A B S C B N, you have, um, G M A seven, you've been also, um, with T V five. Parang umikot ka na sa mga higanteng, um, networks. At, ah, pagka kasi nakapasok ka sa ganung mga networks, talagang bigatin na rin yung tingin sa'yo eh, no? Nakaka, parang nakakabilib ka na talaga pagka gano'n napasok mo yun. So, curious lang ako, um, Maco, naging madali ba sa'yo na ma-achieve mo lahat ng yan?
Ang totoo po ay dumaan ako sa mga sa mga maraming challenges and obstacles bilang isang artist. Una po, natanggal ako sa show ng Walang Tulugan sa G M A seven dahil nag-cutting sila. Sakto pa nung, nung birthday ko, ako tinanggal. Ah, dapat may, um, production number ako noon na gagawin because ganun yung mga ano, yung mga artist sa mga Walang Tulugan. Um, pag birthday mo, binibigyan ka ng spot para sa production mo. Pero hindi na nagtuloy since ayun, um, nawala si Kuya German Moreno and tuluyan akong tinanggal sa program. Pagkatapos po nito, nahirapan po ako na makakuha ng breaks, no, um, sa industry. Kaya pumasok ako ng ibang trabaho na hindi related sa aking career to support myself. Naging, uh, voice coach ako sa, para sa mga bata. Naging radio broadcaster din ako sa D Z R J. Uh, yung program namin is Voice of the Youth Radio. Tapos nagkaroon ng pandemic at, uh, lalong naging mahirap ang paghanap ng op- opportunities noon. Kaya I, I ventured, uh, to the Kumu Livestream app and became a Bronze Badger. Uh, doon I gained supporters giving me gifts. Uh, doon nakatulong naman kahit papaano financially. Also, kaya, uh, I took our corporate job, no? Naging marketing supervisor ako with a, uh, sa logistics company in order to pay my bills. Eventually, uh, nakahanap din ako ng break as a director of Children's Place during the pandemic.
Alam mo, Maco, um, mahirap din pala no, talaga maghanap ng, ah, opportunities sa iyong industry because, uh, maibahagi ko lang din very briefly, um, ako ay dating mamamahayag, reporter, at, ah, coming from the media industry, kumbaga alam ko rin yung hirap ng, ah, paghahanap ng opportunities doon. At ang media industry and showbiz industry ay magkapit-bahay lamang, hindi ba? Kaya nga sa mga program, hindi nawawala yung Showbiz Patrol, di ba?
Yeah.
So, I understand na napaka-competitive ng ating, ah, pinapasukang industry and sa'yo, the showbiz industry. Kaya naman, di ba, para nga, um, sumikat ka, para maging matunog yung pangalan mo, yung mga iba gumagawa sila ng gimmick, gumagawa ng mga something na kakaiba. Paano mo na-handle yung mga ganyan? Nag-iisip ka rin ba na gumawa ng mga gimmick to be popular?
I just do what I love. I just I just continue doing what I know. <laughs> So, um, if may nag-consult over um, sa live stream or some social media, I talk to them.
Ano yung values na talagang pinaka-importante sa'yo bilang tao?
Respect, no? And professionalism towards sa mga ginagawa, no? Uh, yun talaga yung ano, yun talaga yung values na na meron ako na dinadala ko sa sa ginagawa ko, like yung sa production, dapat intact ang values kung ano meron ka. Dahil doon, um, ap- na-appreciate ng iba for the merits of your work and not anything else. Halimbawa po sa sa showbiz, um, kailangan makisama ka sa ibang tao o kaya pagbigyan ng kagustuhan na uh, nila para, para umangat at sumikat sa industry, no? Nandyan din yung chismis, uh, siraan at intriga na naranasan ko na din po. Iniwasan ko po gumawa ng uh, mga uh, mga ganon, no? Dahil hindi ito ayon sa aking values. Mas gusto ko, aangat ako dahil maganda yung trabaho ko. Um, and my work will will speak for me at hindi dahil sa ibang bagay. Gusto ko makilala ko bi- dahil um, dedicated ako to my craft eh, as an artist, and natutuwa naman po ako dahil I have been able to retain my integrity and my values while still being able to do good work in the industry.
Na-mention mo kanina na mas gusto mo iangat yung sarili mo because, um, maganda yung trabaho mo and you want your craft to speak for you, no? What's the biggest compliment that you have received from someone na tinitingala mo?
Nung nagtatrabaho na ako sa ano, sa film industry, uh, yung kay um, yung kay Direk Brillante, no, sinabi niya, nagulat siya dahil nakuha niya yung ano, yung umarte ako sa isang um, short film niya, and nagulat siya sa sa binigay kong talento and ayun, kinompliment ako and, and things like that na, na um, magaling, may tatalo na kay ganito. <laughs>
Coming from an award-winning director, talagang nakakataba ng puso yun.
Yeah.
So Maco, ah, nagtayo ka na, no, ng sarili mong production company at sa mga hindi alam, si Maco po ang ah, bumuo ng A-Team Creatives Multimedia Productions.
Yeah.
Bakit mo naisip na um, buuin tong A-Team Creatives Multimedia Productions?
Simple lang po, ano, um, yung, yung, yung po talaga yung, ano, yung gusto kong gawin. And um, as I said earlier, mahilig ako sa art and theater and sa film production. Masasabi ko na I consider this to be uh, my calling and my mission. We decided to set up A-Team Creatives to um, produce our own shows, our um, quality, quality uh, shows. Uh, and yung, yung mga shows namin, um, masyo-show siya abroad and uh, locally na rin. And of course, I'm with uh, Mike Espiritu as part of A-Team Creatives. And, and together, uh, magagawa talaga namin yung, um, yung mga, um, since we share, we share the same values.
So Maco, um, how did you arrive at the decision na naisip mo etong um, production na to, production unit na to, ito ang calling ko at mission ko? Paano ka dumating sa pagdedesisyon na gano'n?
It is to give chance to other people kasi alam naman natin sa industry, um, film and theater, very limited ang opportunities na binibigay nila sa baguhan. So eto, uh, different kami kasi we are willing to train artists and to be better in their field, no? Acting, singing, playing instruments, and things like that. And gusto talaga namin bigyan ng uh, opportunities ang mga taong hindi binibigyan ng opportunities because ganun din ako before. Hindi ako nabibigyan ng opportunity as much.
I'm sure, Maco, um, hindi gano'n kadali, no? Bumuo ng production unit. Hindi naging madali yung pagbuo ng A-Team Creatives. And uh, tell us, Maco, paano siya naiiba from other production companies in the local industry?
Concerning the, the artists, no, dapat uh, we share the same values, no. Sa ano, sa sa work dapat uh, dapat uh, kailangan yung mga uh, values ng heads is Nasi-share mo rin sa, ah, sa values ng mga ng mga artists mo and production. Of course, nandun ang um, integrity, ano, respect for one another, siyempre yung fairness, professionalism, and assisting one another to um, achieve uh, one's project. When we practice these values, mas maganda ang mas maganda ang product and uh, the work environment also. As we assemble our team of uh, artists in A-Team Creatives, especially since many of them are new in the industry, um, we want them to share our values while at the same time improving their skills as artists and actors.
Kanina nabanggit mo na isa sa mga values ninyo sa, um, A-Team Creatives ay fairness.
Hmm.
Bakit importante ang fairness?
Dapat, ah, walang palakasan, no? Kahit, ah, kahit kakilala mo siya or kakilala kita, ah, dapat, um, mag-stick ka pa rin sa process, no?
Ah, you know what? Magandang point yan, yung hindi nadadaan sa palakasan because, um, whether we like it or not, that kind of culture, um, still exists, not just in showbiz industry, but in, um, other industries as well. So napakaganda niyan. Wala dapat palakasan, dapat patas lahat. So ikaw naman, as, uh, one of the founders of the A-Team Creatives, paano mo naman nasisigurado na you uphold those values as well? Pag sinabi mong, ah, professional ka, ano yung mga examples ng professionalism?
Dapat, ah, respect, no? Respect sa time, of course. Pag sinabi yung, oh, ah, ah, dating ka ng ganitong oras, no? So, dadating ka ng ganong oras. So, call time. Dapat nga at least one hour before, no? Para tapos ka na mag-prepare, tapos nung dumating yung araw na yun, ah, ah, oras na yun, ano ka na, ah, push ka na. Then, of course, yung sa material, no? So, kailangan, um, napag-aralan mo na yung material. Kahit gaano kahaba o kaliit yung, yung lines mo, kailangan as respect sa other people around you, dapat, uh, mahiya ka naman. So, i-alamin mo kung ano yung role mo. Kung, um, kakabigay lang sa'yo, okay lang kahit hindi mo memorize, basta alam mo yung character mo.
Yung simpleng pagdating sa Set on time, that's being professional, and yan din po ay pagpapakita ng respeto sa mga kasamahan mo sa trabaho because it means that you value also their time. So, very good yung value na yan. Importante talaga yung professionalism and respect. Okay, so Maco, ang inyong unang offering ng A-Team Creatives ay isang stage play na Noli Me Tangere, kung saan si Maco po ang director. Bakit Noli Me Tangere yung napili mo, Maco? At uh, bakit stage play?
Fan ako. Fan ako ng mga classical uh, Filipino works, no, like Noli and El Fili, no, ni Doctor Jose Rizal, no, El Filibusterismo. And of course, um, hindi nahiwalay dun yung Ibong Adarna and Florante at Laura ni Balagtas. Kaya namin pinalabas ang, ang Noli ay dahil gusto kong uh, ipakita sa ating mga kabataan ang ating kultura, sining at kasaysayan ng ating bayan. Um, tulad ko, uh, gusto ko na maging, maging proud ang ating mga kabataan um, to be Filipino sa ating culture and history. Um, we presented Noli, uh, Noli Me Tangere as a stage play um, dahil mahilig ako sa, sa theater, mostly musicals, no? Nagsulat din ako ng mga scripts, no? Original, contemporary dito. Tulad na nasabi ko, um, nabigyan ako ng exposure sa stage acting sa PETA at malaki ang pasasalamat ko sa mga influences um, ko doon tulad uh, nila Opang Fernandez at uh, Mister Vincent De Jesus. Ako rin po nagamit ang mga itinuro sa akin ni uh, sa directing ni Brillante Mendoza, si Direk Brillante, and of course, uh, Direk Elwood Perez. And sa scriptwriting naman, sila um, Sir Bing Lao. Hinawakan ako mabuti nun. So, uh, hinimay-himay ang bawat uh, detalye, bawat um, words na dapat gamitin sa paraan na yun, sa eksena na yun. So yun, sa, sa Noli, no, we are blessed because tumanggap kami, um, na-invite namin si, uh, yung mga big personalities um, to watch the, the production. So, nag-umpisa kami sa Tanghalang Meycauayeño sa Bulacan, no? Um, ipagpapatuloy namin sa La Salle Zobel in Alabang, and nakipag-partner din ang ibang F E U branches sa amin, like F E U Tech, F E U um, Alabang, F E U Morayta. And we also like to acknowledge yung aming very good cast na sa Noli who are composed of new actors. So, Uh, dito sila natuto nung, ng acting talaga. So right now, we are also expanding our team at eighteen Creatives and looking for person who, who share our passion, mindset, faith, values, and dreams to join our team. So, i-message nyo lang ako sa Facebook, P M P M lang. <laughs>
P M is the key. O, ayan. So, kung maging part ng A-Team Creatives, di ba?
Yes.
Pwede niyo pong, um, i-message si Maco tungkol dyan. So, Maco, sabi mo kanina, talagang yung cast ninyo, kayo na yung nagturo doon kung paano umarte. Meron ba kayong, um, is there any member of your cast na walang background sa acting before?
Meron. Um, ang aming Crisostomo Ibarra is very well known in singing, no? Madami siyang awards na natanggap, no? Pero wala siyang background sa theater. So doon, binigyan ko siya ng confidence and of course, syempre magaling na siya kumanta eh. Sobrang elibs nun. So, ano na lang, konting confident na lang in acting, no? Especially theater. Um, na take one lang lahat. And nagawa naman. And of course, yung Sisa namin is, uh, nagpe-perform siya. It's a student. Student pa lang siya, pero nagpe-perform na siya in singing and, and dancing. Pero nung una, wala pa siyang alam sa acting. So, doon, nag-create ako ng mga, uh, workshops sa nararamdaman, sa expressions. Ang Linares din, ang Linares, wala siyang ano, wala siyang experience in acting. May experience siya sa basketball <laughs> at may experience siya mag-model.
Ang tapang mo, Maco, kasi those are major characters that you mentioned, Crisostomo Ibarra and Sisa.
Yes.
Isinama mo nang wala talaga silang, um, deep background sa acting. Pero ngayon, sila ang bibida sa iyong, ah, Noli Me Tangere. Ang galing, napakahusay director.
Yes.
Parang gusto ko sa'yo, Maco, paano ba yung mga pag-iyak-iyak na yan?
<laughs>
<laughs>
Ah, mahabang ano yan, mahabang workshop yan. So, mag-umpisahan sa ano, sa leveling.
Mahabang workshop sa akin. Eh, very good. Ang galing, ang husay. So, kanina, sabi mo, naghahanap ka ng mga taong sasali sa inyo, but those who share your passion, mindset, faith, values, and dreams. How important is faith?
Yes.
Bakit kailangan naisama mo yung faith? Because usually, hindi yun, hindi yun, um, part ng requirement. Pero sa'yo, importante ang faith. What was the role of your faith dito sa iyong naging, ah, karanasan at sa A-Teams Productions?
This is an upstart production uh, pa lang. Kaya ang shows dito is medyo pa Sulyap-sulyap pa lang. So hindi masyadong sure, meron kami dito, meron kami dyan. Pero, um, slowly gumagapang. If, um, wala kang tiwala sa production, eh, dapat ay hindi ka dito. Doon ka sa mas more experience na production. And of course, kaya nabuo dito ang production na to, it's because sa mga taong, um, experience din sa kanil, uh, kani-kanilang, uh, expertise. Of course, hindi mangyayari ang lahat ng to kung hindi dahil sa ano, sa kay God, no? Sa kataas-taasan. Of course, kailangan natin yung ano, kailangan natin yung kanyang blessing. And I think, um, yung mindset ko is nanggaling din sa kanya. Hindi mangyayari ito kung hindi niya pinatatag ang mindset ko. And kaya tumatag to dahil sa experiences sa past. So kaya yon, dahil mas, uh, ngayon stronger na.
Kakaiba na yung mindset mo rin, ano? Coming from, um, your situation in the pandemic, diba? From the pandemic times na you're suffering from, um, anxiety, diba? Ngayon, very strong na yung iyong mindset. Sobrang inspiring, Maco, yung dedication mo sa craft mo. And, uh, para dun sa mga dreamers, diba? Sa mga nangangarap na maging artist kagaya mo, ano yung, um, tips and advice na pwede mong ibigay sa kanila?
Very important ang passion, no? Pero madali din masira ang passion. So dapat naka-align ang passion mo pa, uh, sa values mo. Um, kaya, um, kaya para hindi ma-, mabasa or ma-, mahipan yung, yung flame and mabawasan. So continue burning that flame, no? Kung may passion ka na and values ka na, do what you love. Um, hindi madali, hindi madali ang pagiging artist. There will be challenges, but as long as you remain committed to your values and your passion, you can overcome all obstacles towards success. Also, um, always be positive and, uh, work with people, uh, like me who share your mindset, of course, outlook, and values in life. I believe that artists who are passionate about their work and remain true to their values, um, will always produce good works of art. And of course, while we work hard, We trust in God and seek His help always.
Gusto ko rin yung sinabi mo na your work should align your passion and values. Tas na-mention mo kanina kasi ang passion minsan nawawala. Pero as long as nandyan yung values mo, you can keep going. Kasi totoo naman talaga yun. Lalo na pag walang opportunities na dumadating sa'yo, pwedeng tumamlay yung iyong passion. But if you have faith in God and faith in yourself, kakayanin mo, no? You just have to keep the faith.
Yeah.
Ayan. Naku, Maco.
Keep believing.
Oh, yes. Tama yan. Keep believing. <laughs> Maco, maraming maraming salamat ha sa pag-share mo sa amin ng iyong kakaibang kwento and of course, your talent.
Thank you. Salamat, salamat. Maraming salamat sa pagkuha sa akin and sa pag-invite.
Hindi talaga madali maging isang artist. Maraming challenges para maabot ang tagumpay dito, and if you are an aspiring artist, you may be tempted to compromise your values to achieve success. But Maco's life as an artist shows us na hindi kailangan isakripisyo ang values para lamang magtagumpay, lalo na as an artist. In fact, ang values at principles pa nga ni Maco ang nakatulong for him to succeed as a director and artist. O hindi ba nakaka-inspire ang kanyang kwento? Sana nagustuhan ninyo at na-inspire kayo ng aming kakaibang artist na si Maco Barredo. Muli, ako po ang inyong host, Sweeden Velado Ramirez. Magkita-kita tayo muli sa susunod na episode ng Kakaiba Ka!
Buhay dahil kakaiba ka.
Nagustuhan mo ba ang kakaibang kwento natin ngayon? Kung gusto mo pang makarinig ng kakaibang mga kwento, press that like and subscribe button now. Also, don't forget to follow us on our Facebook page and share this with your friends to help spread the good vibes. Malay mo, ma-inspire din sila sa mga kakaibang kwento ng Kakaiba Ka.
Kakaiba ka.